Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na walang karapatan ng sinuman na pigilan ang mga aktibidad ng bansa sa ating mga teritoryo. Kasunod ito ng muling pagharang at pangharas ng mga barko ng China sa nakalipas na resupply mission sa Ayungin Shoal. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sa pinakahuling resupply mission nitong Biyernes, sinubukang makalapit ng Philippine Coast Guard sa B R P Sierra Madre sakay ng mga rigid hull inflatable boat. Yan ay matapos makalapit ng less than one nautical mile lamang ang mga barko ng P C G mula sa Ayungin Shoal. Isa ang P T V News sa mga miyembro ng media na nakasakay ng ibinabang inflatable boat ng P C G mula sa tatlong barko nito na nag-escort sa resupply boats. Sakay tayo ng uh, rigid hull inflatable boat o R I B ng Philippine Coast Guard at uh, susubukan nga nating makalapit sa B R P Sierra Madre kung saan uh, kasalukuyang isinasagawa yung uh, resupply mission o yung pag-aakyat uh, ng mga supply mula doon sa dalawang resupply boats na nirentahan ng uh, A F P. Dito na humabol ang hanggang sa apat na aluminum boats na ibinaba ng China Coast Guard. Sa kabila nito, matagumpay na nakalapit sa pitong daang metro na distansya ang mga inflatable boat ng P C G sa B R P Sierra Madre. Mas malinaw na makikita ang World War Two era warship na nakasadsad sa Ayungin Shoal simula pa noong nineteen ninety-nine at nagsisilbing outpost ng Philippine Navy. Kinakalawang pero nanatiling nakatindig at tinatauhan ng mga sundalong Pilipino para igiit ang karapatan ng bansa. Pagtitiyak ng pamahalaan, patuloy ang mga gagawing hakbang para mapabuti ang B R P Sierra Madre.
Kasi yung uh, B R P Sierra Madre, nakikita natin ay uh, matandang barko na siya, no? Uh, dahil sa elements, sa weather, uh, pwedeng siya ay magkaroon ng ma-erode o masira, no? Uh, sa atin ay uh, napaka-importante nito. Hanggat nandyan siya, ay poproteksyonan natin siya. At uh, hindi tayo papayag naman na yung ating mga sundalong nandyan ay hindi naman magkaroon ng sinasabi natin magandang living condition, no? Uh, makita natin na ito ay nap- nasa loob ng ating exclusive economic zone, napakalapit sa Palawan, no? Yan ay utos ng ating Pangulo, poproteksyonan natin yan. At ang ating mga nakatira doon, sisiguraduhin natin na maayos din naman yung kanilang tinitirhan.
Muli namang hinarang at hinaras ng mga barko ng China ang mga barko at resupply boats ng Pilipinas sa nakalipas na rore. May pagkakataon pang muling binombahan ng water cannon ng isang C C G vessel ang isa sa mga narentahang resupply boats ng A F P, ang M L Kalayaan. Ito rin ang pinakamaraming barko ng China na namonitor na umabot sa tatlumpu't walong militia vessels. Bukod pa sa limang barko ng China Coast Guard at apat sa People's Liberation Army Navy. Gayunman, hindi daw ito dahilan upang magpatinag ang pamahalaan upang magsagawa ng mga legal na aktibidad sa ating teritoryo.
The more that they do that, the more na that uh, their credibility is tainted or uh, the more that they are discredited in, in the international, in the eyes of the international community. Wala naman sa karapatan ang sino man na makialam sa ating ginagawa.
Sabi ng A F P, mas madalas man ngayon ang resupply mission, alinsunod naman ito sa karapatan at soberanya ng bansa. Mula West Philippine Sea, Patrick De Jesus, para sa Bayan.